Bukod sa mga programa laban sa kahirapan, masusi ding tinututukan ng Office of the Presidential Adviser for Poverty Alleviation ang pagpapalawak ng oportunidad para sa ating mga kababayan. Sa programang In Person, ibinahagi ng kalihim ang ilang paraan upang maiangat ang pamumuhay ng mga Pilipino. Tiniyak din ni Secretary Gadon na handa siyang makipagtulungan sa pribadong sektor at ibang ahensya para tutukan ang isyu sa malnutrisyon, kahirapan at trabaho. Abangan ang kanyang buong panayam mamaya sa In Person alas 8 ng gabi dito lang sa PTV.
Sa anti-poverty is how to create jobs and how to alleviate our people, those who are living under the poverty threshold. Aside from the 4Ps, eh, meron pa si Secretary Gatchalian, Rex Gatchalian, nung yung tinatawag natin na food stamps. And increasing pa naman yung kanilang mga coverage.